Pupunta dito sa bahay at bibisitahin nga ako ng mga high school classmates ko, kaya naman naisipan ko na ipagluto ko sila. Pero dahil wala nga kaming stocks dito sa loob ng bahay kasi nga hindi na kami nag-grocery, eh kailangan ko munang lumabas para makapag-grocery ng aking mga lulutuin. Eto nga't bago ako tuluyan lumabas ng pinto namin, may pabilang-bilang pa nga ako dahil iniisip ko talaga kung ano-ano ba yung mga bibilhin ko or kung ano-ano ba yung mga lulutuin ko. Alas diyes ng umaga nga nung mga oras na to at nagmamadali na din ako dahil nagchat na nga yung mga classmates ko nung high school na papunta na daw sila. Yung isa naman ay manggagaling sa Bulacan, yung isa naman ay manggagaling ng Litex. Naglakad nga lang ako papunta dito sa Puregold at pagdating ko nga dito iniisip ko kung ano ba yung lulutuin ko. Kung pansit canton ba or pansit bihon. Pero mas pinili ko na nga lang na lutuin yung pansit canton. Nung una nga dinampot ko talaga is itong medyo mas maliit lang. Pero dahil inisip ko baka kasama nila yung mga anak nila, itong mas malaki na lang yung kinuha ko. After ko nga doon sa pansit canton, dito naman na ako nagpunta kung saan yung mga gulay. Medyo may kamahalan nga yung mga karot pero naghanap talaga ako ng mura pero medyo malaki at medyo mataba. Yung iba kasi dyan, mahaba tapos manipis. Ito nga nakita ko ng dalawang magka-size na mataba at mahaba. Kumuha na nga din pala ako ng repolyo pagkatapos nagpunta na ako dito sa may manukan. Syempre hindi naman pwedeng pansit lang yung ipapakain ko sa kanila. Dapat meron din kaming ulam. Kumuha lang ako ng isang buo pagkatapos pala bumili na rin ako netong atay ng manok para nga pangsahog sa pansit. Bumalik nga ako dito kung saan yung mga gulay para kumuha ng patatas. Naisip ko kasi parang gusto kong lutuin dito sa manok ay kaldereta. Kaso lang nung pagpunta ko nga dito kung saan yung mga patatas, kung nakikita nyo naman mga mamis, seventy to sixty plus yung mga presyo ng patatas dito, kaya naman hindi muna ako kumuha. Dito nga muna ako nagpunta kung saan nakalagay yung mga tomato sauce or tomato paste. Kumuha nga lang ako ng isang maliit na tomato paste. Naisipan ko nga na gumawa din ng dessert, kaya naman kumuha ako nitong isang master gulaman na plain white lang. Isang condense, isang evap, at syempre hindi ko pwedeng kalimutan tong kape. Meron naman na neto sa bahay, kaya lang baka maubos ko, kaya bumili na lang din ako para sigurado. Kumuha na nga din ako ng isang all-purpose cream. At pagkatapos nga bumalik ulit ako dito sa mga patatas. Pero this time dito naman ako sa kabilang side. Kung kanina nga sa kabilang side, sixty plus to seventy plus yung presyo ng mga patatas doon, bawat naka-plastic. Dito naman ay fifty plus, thirty plus, or forty plus. Yun nga lang dito sa kabilang side, yung ibang part dito ay parang medyo may mga sira na. Pero tsinaga ko talaga yung paghahanap ko, nakita naman ako ng mga magaganda pa. Pagkatapos doon sa patatas ay nagpunta naman ako dito sa mga tinapay dahil kumuha din ako ng isang tinapay. Pumunta nga rin ako dito sa mga soft drinks at kumuha lang ako ng isa kasi baka trip din nilang mag soft drinks. At syempre dahil nga nandito naman ako, hindi ko pwedeng kalimutan yung paborito ni Athena.
Kumuha nga lang ako netong dalawa para pag uwi niya galing school ay meron siya makitang pagkain niya. Kumuha na din pala ako netong liver spread para nga sa ulam na lulutuin ko. Nakapila na ako sa cashier nang maalala ko na wala pa pala akong bell pepper. Kaya naman nagpunta ako dito sa mga aisle kung saan nakalagay yung bell pepper, pero nung nakita ko nga grabe ang mahal, tapos yung iba medyo may sira na. Kaya sabi ko hindi na nga lang ako kukuha kasi pwede naman kahit walang bell pepper yung lulutuin kong ulam. Hindi na nga ako nakapag-video pero nandito na nga ako sa bahay at pag-uwing pag-uwi ko nga dito ay agad kong inasikaso yung mga pinamili ko. Bali una ko nga ginawa ay hinugasan ko muna tong atay na binili ko. Nakakatuwa nga kasi ang mura lang pala neto, parang nasa forty plus lang ata itong mga mamis pagkatapos sinunod ko naman itong manok. Dahil nga nakalimutan ko na ipachop to kay kuya, ito nga't ako na lang ang magcha-chop. Pero bago ko nga siya i-chop, kailangan ko muna siyang hugasan. Kakamadali ko kasi nakalimutan ko na pwede nga pala tong ipachop doon. Pagkatapos ko naman na siyang hugasan, ito nga ako na lang yung nag-chop. Buti na lang talaga ay matalim-talim kahit papaano tong kutsilyong ginagamit ko. Bali, kukuha nga lang pala ako dito ng konting panahog para nga sa pansit na lulutuin ko. Pagkatapos, chinap ko nga lang siya ng maliliit para naman wag mukhang madami. Charot. <laughs> Pagkatapos kong hiwa-hiwain yung manok ay hinugasan ko lang ulit siyang maigi. Pagkatapos isinalang ko na yung iba dito sa kawali. Unahin ko ang lutuin yung ulam. At habang inaantay ko na mag-brown yung mga manok na inilagay ko sa kawali, nakapaghiwa na talaga ako ng mga gulay. Sobrang nagmamadali na kasi ako kasi ayoko maabutan ako ng mga kaibigan ko or ng mga high school classmates ko na nagluluto pa ako. Gusto ko pagdating nila ay kakain na lang sila. Eto nga, hindi ko na masyadong na-videohan yung pagluluto ko ng ulam namin. At itong niluto ko, hindi ako sure kung kaldereta o fritada ba to. <laughs> Hindi ko nga din talaga sana to masyadong lalagyan ng sauce or hindi talaga sana to masyadong masos. Pero inisip ko kasi nga dahil baka kasama ng mga classmates ko yung mga anak nila, kaya mas okay na rin na may sauce para nga sa mga bata. Nung tuluyan na nga naluto to, tinransfer ko na nga siya dito sa lagayan. Sunod ko namang lulutuin ay yung pansit na. Puro pagmamadali na nga lang yung ginagawa ko nung araw na to, kaya hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa mga high school classmates ko na bibisitahin nila ako dito o mainis ako sa kanila. Charot. <laughs> Eto nga, nagisa na ako ng bawang sibuyas pagkatapos sinunod ko na yung mga chinap ko na maliliit na manok. Sinunod ko na nga rin tong atay. Hinalo-halo ko lang, sinunod ko na rin itong mga carrots na nahiwa ko na. Kung napapansin nyo nga sa mga ibang vlog ko, kapag nagluluto ako ng pansit bihon or pansit canton, hindi talaga ako naglalagay ng atay. Bawal kasi sa akin yan mga mamis, pero gusto ko naman yan. Pero this time nga, dahil hindi naman para sa akin itong mga pagkain na niluluto ko, para naman to sa mga bisita ko, kaya nilagyan ko na siya ng atay. Kakain pa din naman ako nitong pansit, hindi nga lang ako kakain ng atay. Mas lamang yung gulay na kakainin ko tsaka yung pansit.
Hindi ako magaling magluto mga mamis, pero sa tuwing may bisita ako, ginagawa ko talaga yung best ko para mapasarap yung mga pagkain na lulutuin ko. At kahit ganito yung sitwasyon ko na meron akong kapansanan, sinisigurado ko lagi na malinis yung pagpe-prepare at yung pagluluto ko ng mga pagkain. Sakto nga din pala na itong pansit canton yung niluto ko. Dahil naalala ko, isa pala sa kanila ay nag-request na lutuan ko sila ng pansit canton. Alam nyo mga mamis, hindi naman talaga naabutan ng mga high school classmates ko na marunong or natuto na akong magluto. Pero nakakatuwa na nagre-request sila kung ano yung gusto nilang ipaluto sa akin. Kahit wala silang idea kung magiging masarap ba yung pagkakaluto ko sa request nila or hindi. Nakakatuwa kasi nagtitiwala sila sa akin sa kakayahan ko pagdating sa pagluluto. Ang dami ko nga na namang drama sa buhay. By the way nga mga mamis, mai-share ko pala sa inyo, mas gusto ko din pala talaga ng pansit canton kumpara sa pansit bihon. At feeling ko talaga mas masarap yung luto ko sa pansit canton kaysa sa pansit bihon. Charot! <laughs> Pagtapos ko nga maluto yung pansit canton, sinunod ko naman itong kanin. Habang nagluluto talaga ako ay nagsaing na ako. Transfer ko na nga siya dito sa aking Tupperware at nilagay ko na dito sa lamesa. Yung ulam pala na niluto ko kanina ay nandyan na din sa lamesa at tinakpan ko lang. At pagkatapos, inilagay ko na nga din itong pansit dito sa lamesa. Meron nga din pala kaming siomai sa rep, binili to ni Daddy kahapon. Pero dahil nga, sabi ko para mas madaming ulam, eh in-steam ko na lang din at ilalagay ko na lang din sa lamesa. Gagawa na nga lang din ako ng sausawan neto, ng toyo na may kalamansi at merong chili oil. Finally nga, nandito na ako sa huling pagsubok ni Big Brother. Charot! <laughs> Ito na nga yung pinakahuling gagawin ko, yung magiging dessert namin. Coffee jelly nga pala yung gagawin ko at habang hindi talaga ako nagbibideo kanina ay nakagawa na ako ng gulaman, nakapagluto na rin ako ng sago. Pagkatapos inilagay ko na nga tong pinagsama-sama kong gatas na malapot, eba, pati na rin yung all-purpose cream. Wala naman talaga sanang sago tong aking coffee jelly, pero dahil marami nga akong sago, nilagyan ko na lang din. Siyempre, dagdag sahog para mas dumami. Hinalo-halo ko lang ito mabuti pagkatapos ilalagay ko na siya doon sa may rep. Eto nga, hindi pa ako nakakapagpahinga. Tumawag na nga yung mga classmates ko na nandito na daw sila sa baba ng apartment. Hinagis ko lang talaga sa kanila yung susi, hindi na ako bumaba kasi napapagod na yung mga paa ko. Hindi ko na kasi mautusan si Daddy bumaba dahil nasa loob siya ng kwarto at kapag meron talaga akong mga bisita, si Daddy ay nag-a-adjust talaga dahil hindi naman malaki tong bahay namin, pumapasok si Daddy sa kwarto ni Athena at doon siya nagkukulong. Pero kilala naman ni Daddy itong aking mga high school classmates dahil magjowa pa lang kami ni Daddy, na-meet niya na tong mga to. Pagdating na pagdating nga nila, sabi ko sa kanila, wag muna silang kumain kasi ako muna yung mauuna. Charot! <laughs> Nagkahiyaan pa kasi yung dalawa kaya nauna talaga akong sumandok kasi nanginginig na rin ako sa gutom dahil hindi rin naman ako nag-almusal. Nung nakita nga nila na sumandok na rin ako at kumain na ako, ayan at nagsandukan na rin sila ng kanika nila. Hindi na nga nila inasikaso yung mga anak nila kasi mga pabayang mga ina talaga sila. Charot! <laughs> Bali mga classmate ko pala sila nung third year at fourth year. Pero sa totoo lang mga mamis, hindi ko talaga sana sila kabatch. Pero dahil pasaway yung mamshi panay nyo nung high school, ayun, bumalik ako at naging kabatch ko sila. Apat talaga kaming magkakasama mga mamis at ako yung pinakamabait sa aming apat. Oh, hindi kayo maniwala? <laughs> Hindi na ako masyadong nakapag-video mga mamis kasi in-enjoy ko talaga yung moment or yung chikahan naming tatlo. Eto nga't alas singko na ng hapon at kailangan na nilang umuwi. Yung isa kasi sa kanila sa Bulacan pa uuwi. Dahil nga masyadong marami yung niluto kong pansit canton, sabi ko nga sa kanila ay mag-uwi na lang sila. Hindi rin kasi masyadong nagkainan yung mga kasama nilang mga bata dahil nalibang din kakanood sa computer. Ang nilantakan talaga ng mga bata is yung ginawa kong coffee jelly kanina. Hindi na ako nagtira ng pansit, hinati ko na nga lang sa kanilang dalawa kasi wala na rin talagang kakain nito sa amin. Pagkatapos ko nga magsandok ng pansit, dahil nga wala din naman nang kakain ng siomai at nagustuhan din naman nila, sabi ko ay dalhin na lang din nila. Para nga pag uwi nila, meron din kakainin yung mga anak nila kasi panigurado gutom yung mga bata na yan. Ganun kasi ang mga bata, mga mamis, di ba? Kapag nasa galaan, hindi talaga nakakaramdam ng gutom. Kapag pauwi na or nasa bahay na, doon na sila nakakaramdam ng gutom. Kaya sabi ko, mas maigi nga na baunin na lang nila tong pansit para kapag nagutom yung mga anak nila ay meron silang maipapakain at hindi na sila magluluto. Bago sila tuluyang umuwi, inabutan ko na din ng pocket money yung mga anak nila. Kung hindi nga lang siguro sila malayo or malayo yung uwian nila, baka inabot pa sila ng gabi dito. Nagpaalam na nga sila at hindi ko na sila naihatid pababa kasi nga maglilinis pa ako dito sa taas. Meron pa nga kaming natirang ulam, in fairness naman, nasarapan sila daw dito sa ulam na niluto ko. Dahil nga may natira pa, tinransfer ko nga dito sa may Tupperware na may takip at pagkatapos inilagay ko sa rep. Bali yan na yung uulamin namin kinabukasan. Meron nga din palang natira pang kanin. Bali pangalawang saing ko yon, nilagay ko din sa rep para isasangag ko na lang bukas ng umaga. Akala ko kanina tapos na yung pagsubok na binigay sa akin ni Big Brother, hindi pa pala. Niligpit ko na yung mga kalat sa lamesa pagkatapos tinanggal ko na yung mga sapin, tsaka ako pinunasan yung lamesa. Nailagay ko na nga yung mga hugasin doon sa lababo, pero bago nga ako maghugas, kailangan ko munang maligo kasi nararamdaman ko na parang ang lagkit-lagkit ko na.